What's up mga kaasang? At ayun, no, dapat pupunta ako ngayon sa farm pero hindi natuloy dahil medyo na-busy tayo at hindi tayo pwede umalis dito sa bahay ng matagal. So baka sa susunod na lang ako ulit pumunta doon at may mga kailangan din akong kuning isda. So ngayon, naisipan ko na i-update muna kayo. Pakita ko sa inyo yung mga isda ko dito ngayon, kung ano yung mga meron sa atin at kung ano na yung mga nangyari sa mga isda natin dito. Unahin na natin itong ating Metal Storm na flower horn na kung saan ay nilipat nga natin noong nakaraan. From doon sa likod, nilagay natin siya dito sa harapan. At kung makikita nyo ngayon, parang mas gumanda yung kondisyon niya nung nilipat natin dito, no? At mas gumanda yung kulay niya, mas naging light, at mas naging active siya. So yung cock niya, hindi ko alam kung yan na yung full potential niya, pero maganda na yung korte ng cock niya na hindi na medyo yupe at hindi na siya drop cock. So ito, binebenta ko to kaso hindi ko alam kasi kung may nagtatanong kasi sa akin ng mga from Manila, from Q C. Eh medyo malayo kasi ako doon kaya medyo alanganin ako sa shipping kahit ilalamove natin kasi wala akong malaking mapaglalagyan sa kanya na plastic. So mahirap mag-ship talaga ng mga ganyang malalaki. Tapos update ko na rin kayo dito sa ating N MAX. Ayan, ganun pa rin. Ang ganda ng ano niya talaga, ang ganda ng kulay niya dito. Malaking factor yung, ayan, yung maliwanag kasi yung gilid nila. So na natatapatan ng konting sunlight yan pag nagbabounce dun sa ano, sa harapang bahay yung ilaw nung sunlight, eh na, naliliwanagan din sila. Ang mga isda kasi guys, no, pag lagi silang naaarawan o lagi silang naliliwanagan, naiilawan, ganun, mas light talaga yung ano, yung mga kulay nila. So ang tendency niyan, mas magiging bright yung colors. So malaking bagay din ang ilaw para gumanda yung kulay ng mga alaga isda niya. So ito nga ay natural lang na maliwanag yung pwesto niya, kaya yung kulay niya ay talagang mano, matingkad. Pati yung mga ano niya, yung mga pearls niya ay talagang kitang-kita niyo maliwanag talaga ang pagkakakulay. So ayun, i-update ko na rin kayo sa mga flower natin. Yung isang fry ko na binebenta, ito binebenta ko to, eh ano naman to, X-Max. So nilagay ko sa ten gallons yan, nakasolo siya dyan. Uh, tignan natin kung lalaki ng konti, no? Kasi nga mas malaking lalagyan, mas mabilis lumaki talaga ang mga flower horn fry. Tapos yung mga kasama niya dito, dalawang piraso pa to. Meron pa tayong dalawang piraso dito na X, X-Max flower horn fry. So yan, binebenta ko yan kung may bibili, kung wala, eh, palalakihin ko yan dyan hanggang sa may bumili. <laughs> Ganun lang naman tayo guys, eh, nabibili tayo ng fry, palalakihin natin hanggang sa may makabili. So yan, update ko na rin kayo dito sa ating female. Ito, nagtataka ako dito, parang ano siya ngayon, parang nai-stress yata siya doon sa panahon ngayon at medyo pumayat siya. Ayan, at naging dark yung kulay.
So nung mga nakaraan ang ganda niyan, pero ngayon parang nagda-dark yung color niya, na-stress. Ito naman yung ating ano, red wagtail platy. Inulit ko lang guys, no, hindi ako nagbebenta pa nito dahil uh, pinaparami ko pa siya ng mga hundreds. Kasi pag ganyan nag-release ako eh, wala, matagal talagang dumami. So yun, hindi muna ako nagbebenta niyan. Tapos meron pa ako dyang, uh, nakalimutan ko na isda na yung puti niya. <laughs> Basta meron ako dyan. Tapos yung mga ibang lalagyan ko nga pala dito, kung ano-ano na lang ng mga guppies ang pinaglalagay ko. Meron ako isang community dito ng Tuxedo koi, pero ito eh, tingin ko mga kal na to. Maraming kal dito pag nag ano ako dyan, pag namili ako dyan. Usually, usually kasi ang first na tinitignan ko pag sa mga tuxedo koi, yung buntot niya dapat pure na red yon. Pag may mga spot-spot na black, automatic kal na yon. Tapos ito yung ating red lace na napakatagal dumami. Andyan pa rin yung ating purple dragon. Tapos yung may fry pa ako dito ng uh, ano bang fry ito? Uh, Dumbo ear. Yan, meron tayo isang ano dyan, Dumbo ear. Tapos yung M S S B T natin, ito naparami ko to pero hindi ko nagustuhan talaga yung lumabas. So hindi ko binenta yung mga M S S B T na yan. At uh, wala na akong pinapalaki mga ganyan. Meron pa akong natira dito H B Red. Ayan, tapos meron pa mga ano, mga feeder. Yan, mga juvie size. Yung mga nakuha kong maliliit sa farm, hindi ko kasi binebenta yon. Tinatabi ko lang muna dito hanggang sa lumaki sila. Tapos yun nga pala, no, naglagay ako dito ng mga polar parrot. Yung mga, ano, yung mga polar parrot na na-breed natin, nilagay ko yung limang slot, tigi-tigi isang polar parrot. So yan nga. Uh, iniisip ko kasi kailangan ko na ng mga bagong breeders at uh, yan, mas mabilis silang lalaki pag nakasolo sila. So naglagay ako dyan ng tigi sa limang slot yan. Yung iba hindi ko makita, pero nandyan lang yun. <laughs> Medyo shy type sila eh. So ayun, uh, kailangan makakuha ko kahit isang pair lang. Yung good pair talaga na nakakapag-breed. Kasi minsan kahit pair hindi makapag-breed eh. Tsambahan lang din kung maganda yung magiging breeder mo na masipag mag-itlog at mag-breed. So ayun na nga, no, may mga, andito na yung mga kotse ko. So mga hindi nakakaalam guys, no, nag-R C din ako, isa yan sa mga pinagkakaabalahan ko. At yun, meron ako ditong basher din. Basher na R C tsaka crawler. So yan yung mga collection ko dati. Subukan kong gumawa ng mga videos dyan dahil alam ko meron din sa inyo mga mahilig sa mga R C. At yun, yung pinaka-breeder natin na blue polar parrot, andito pa rin, no? Mga two to three years old na yata ito. Kaya nga nire-ready ko na yung pamalit. At ayun, sa tabi niya naglagay ako ng A F P. Ito, uh, hinintay ko mga anak. So ngayon meron na siyang binuga, mga sampung fry. Ayan na yung mga tuldok-tuldok na itim na yan. Medyo mahirap lang pakita kasi nagre-reflect yung liwanag sa labas. Pero ayun nga, nagbuga siya konti lang, mga sampung pirasong fry. Pero okay na, no? Ang dami ko pa rin naman yan. Tsaka hindi naman talaga ako nagmamas breeding yan sa bahay.
Doon sa farm marami tayo niyan. So dito kahit pa sampu-sampu lang. Eh, goods na sa akin yan, at least dumadami, no. So tatanggalin ko na tong female na to at hayaan ko lumaki yung mga fry. Tapos ito, meron pa tayo ditong balloon molly. Naubos na to guys, naibenta ko na iba. Meron na lang ako natirang dalawang piraso dito na yellow platinum balloon molly. Mura lang sa akin yan, one fifty lang ang trio. Tapos yung update ko na rin kayo dito sa akin. Ito mga pambenta ko to talaga, yung koi, tsaka yung hammerhead. Mga pambenta ko to kaso wala na. Teka lang, parang iba itsura talaga nito. Ano tingin nyo guys, no, yung platinum koi natin, iba itsura, parang iksi ng uso. Nilagay ko na rin pala dyan yung cichlids natin. May natira ako isang cichlids na maliit. Nilagay ko dyan at tingin ko okay naman sila magkakasama. So meron tayong koi, meron tayong hammerhead na catfish, tsaka cichlid <laughs> magkakasama sila. Meron pang janitor fish yan. Pero okay na okay sila dyan, no. Meron pa pala akong tatlong natitira dito, angel fish. Ito mga pambenta ko lang din to. At yung mga hindi na nabili. Ngayon kasi hindi ko na pinupush talaga na magbenta dito ng kung ano-ano isda. Uh, yung mga ano lang, guppies lang talaga, doon ako nakafocus yung sa mga binebenta kong guppies. Pero yung mga assorted na mga isda na mga basic, eh dati pinupush ko pa yan pero ngayon hindi na masyado. So ayan, meron pa tayong fry dito ng red wagtail. Ayan, may apat na piraso ko dyan na pinapalaki. Ang tagal din nila lumaki guys, no, pag ano, pag maliit yung lalagyan talaga, ang tagal lumaki. Tapos yung mga guppies natin, ito mga tira-tira na lang to. O teka lang. Parang baliktad to ay. Lumulutang na. <laughs> Lumulutang na isang janitor natin, no. Kailangan tanggalin yan. Sa mga hindi nakakaalam guys, no, yung bawat slot ko dito, pinipilit ko talaga na magkaroon ng isang janitor fish per slot. Dahil mas maganda talaga yan sa glass at hindi magiging slimy yung glass nyo pag meron kayong janitor. So bumibili ako niyan doon sa supplier ko, mga thirty pieces. Tapos hindi ko binebenta. <laughs> Pag may gusto bumili, binebenta ko. Pero para sa akin talaga yan. Para meron slot. Lahat ng slot ko meron talagang janitor fish. So okay lang naman na may kasamang ganun yung mga guppies natin. Hindi naman niya kinakain yung mga guppy. Except na lang doon sa mga nanghihinang guppy. Yun talaga. Pag nanghihina kasi yung isda, inaatake na talaga at kinakain na ng janitor fish. So ito yung ating red lace. Mga tira-tira na lang din yan. A F P. Ito mga A F P ko medyo maliliit pa kaya hindi ko pa nire-release. Palalakihin ko muna ng konti yan para ma-release kasi para breeder size, di ba? H B Blue meron din ako dito. Pero sa susunod na video, within this week, uh, makukuha akong isda kasi kailangan ko, may order ako sa San Pablo na medyo marami. Kaya kailangan ko kumuha para mapadala ko doon sa San Pablo. So yung problema ko pa nga yung shipping nun, hindi ko alam kung paano magpapaship doon. Siguro lalamove na lang. May mga natira pa akong ano, no, Danios, yan, mga dati kong binibenta, tetra, mga puro kulay green na lang. Saka barbs, itong mga tiger barb natin, kahit minsan talaga hindi ako nakabenta nito.
Bumibili ako niyan sampu, tapos hanggang sa maubos na lang sila, mamatay na lang sila pa isa-isa. So may swordtail pa tayo dyan, tapos ito mga red, purple dragon snake skin na guppy. Yan, mga tira-tira na lang din yan. Pipiliin ko yan guys, ikakal ko yung iba tapos ibabalik ko sa farm yung iba. Ito naman ang Dumbo Ear Mosaic. Ito meron pa tayo, maayos pa to. Tatlong pair pa yan na Dumbo Ear Mosaic. At ito yung ano, yung uh, tawag dito, mga chops natin. Naubos, halos naubos na rin mga chops natin, no? Tapos ito yung mga ano, mga red, ah, red tuloy, mga blue polar parrot. Yan, meron pa ako isang batch dito na pinapalaki din. Pero mas priority ko ngayon hiniwalay ko para mas mabilis lumaki kasi talaga. Tapos itong rack na to, dati di ba walang laman yan. Ngayon nilagyan ko siya ng tigpapares kasi nagkakaroon ng lamok. Yung tubig nagkakaroon ng kitikite. So nilagyan ko ng mga isda. Ito, meron ako mga fry dyan ng mga ano, ng mga Platinum Dumbo Red Tail. Yan, ang dami ko dyan. Ito yung pinaka-breeder natin. So tatlong slot yun na pinag-anakan nito. Yan. Medyo na-stress lang, hindi ko alam bakit. Kanina ang ganda ng langoy niya nung ano, nakita ko nagtago. Tapos yun, may pinapaanak din ako dito na H B Blue. Mag-isa lang yan, walang male. Tapos ito may pares dito ng R D S S. Yan, mga buntis na rin yung female. May pares din dito ng Albino Full Platinum tsaka Dumbo Ear Mosaic. Yan. Pares-pares lang nilagay ko dyan. Dito, uh, Purple Dragon Snake Skin. Yan, may isang pares din tayo dyan. Uh, tignan natin kung dadami pa lalo sila dyan. So, ayun, ayun lang yung update ko dito. Punta naman tayo sa likod. Silipin natin yung mga isda natin doon. So yun mga kaasang, dito naman tayo sa likod, no? At i-update na natin yung mga pinaggagawa natin dito. Konti lang naman to. Unahin na natin itong ating ah, Metal Storm tuloy. Itong ating Iconic Beast Lab na yun nga, nilagyan na natin ng heater yan. At medyo stress pa rin at nangingitim pa rin siya. Di ko alam, sa tingin ko kailangan ko na ilipat to ng ano, ng aquarium. Baka may nagpapa-stress sa kanya dito sa aquarium na to. So ayan, maitim pa rin siya. Ang ganda na nito dati, tapos bigla naging ganyan eh. Tapos update ko na rin kayo sa Grow Up Challenge natin. Ayan, maliit pa rin. Dahil matagal naman talaga lumaki yan. Mga ilang araw pa lang naman na nakalipas eh, nung huli kong in-update sa inyo yan. So yung heater natin, nagtataka ako, parang hindi na siya bumukas ulit. <laughs> Simula nung huli na nakita ko siyang ano, bumukas at namatay, hindi na siya bumukas ulit. Hindi rin naman masyado malamig ngayon dito guys, kaya hindi rin talaga bubukas yun. So yun, meron pa ako isang pares dito na angelfish. Itlog to ng itlog guys, linggo-linggo nangingitlog yan. Pero hindi ko, hindi ko alam kung bakit ayaw mabuo. Hindi yata sila compatible. Tapos itong flower natin dito, yung red Sparta natin yan, napakasigla pa rin. Gigil na gigil pa rin, akala mo ano, akala mo <laughs> hindi, hindi kumakain. Yan, lagi siyang parang nanghihingi ng pagkain.
So kondisyon na kondisyon yan. Tapos yun, may natira pa akong dalawang oranda dito. Ito matagal na to, hindi na lumaki. Meron tayong dalawang oranda dito. Dalawang pirasong male na lang yan. Yung isang female niya namatay eh. Tapos yung uh, beta natin na dati yung hinuhulog-hulog ko lang para mag-breed, <laughs> nandito pa rin. May isang taon na yata ito. Hindi ko lang sure kung may isang taon na yan. Tapos yung mga anak niya, yan. Nandito yung mga anak niya. Yan, anak niya na yan. Ilang piraso lang yan. Yung iba naibenta ko na rin. So, ayan, parang may, may namatay atang isa. So, ito, meron tayong magaganda pa dito. Ayan, oh, mga tricolor o multicolor ba tawag dyan. Pero yung iba, mga kulay puti lang eh. Hindi na yata nabebenta yun pag yung kulay puti. Wala na yata nabili yan. Tapos itong isang to, ngayon ko lang napansin, parang namatay na yata isa dun. So, asikasuhin ko yan mamaya pagkatapos natin dito. Tingnan natin kung ano nangyari. Yung mga female natin na flower horn na ito, dyan pa rin. Ito yung German Genesis tsaka yung Alawi Jeans natin. Goods na goods pa rin sila dyan. Dito naman, dati dito ko nilalagay lahat ng fry nung, ano, nung molly natin. Kaso nagtataka ako, hindi nilalagay ko yung maliliit tas nauubos. So ilan na lang yung nandito. Siguro dati mga thirty to fifty pieces yung mga liliit dyan. Ngayon natitira na lang mga sampu na lang ata. Nilagyan ko rin ng janitor fish yan para malinaw yung ano, yung monitor, yung ano natin. <laughs> Monitor tuloy yung ano, yung pader ng ano, aquarium para malinaw yung glass. So yun, dito, dito meron ako nilagay din ditong breeder ng platinum yellow balloon. At yun, may mga fry na siya dyan. May mga nauna ng fry yan na mas malaki. Tapos meron ulit mas maliliit. So dumadami sila dyan. Ito, gusto ko to i-reset yung ano natin. Red Dragon Snake Skin natin dito. Napilian ko na to pati dito. Yung mga R D S S natin dyan. Napilian ko na yan. So gusto ko sana i-reset yan. Pero pag may oras na siguro tayo, no? Kasi ngayon wala pa tayong oras. Tsaka na lang natin i-reset yan at lalagyan natin ng ibang strain. Tapos yung, uh, di ba nag-reset ako ng, ano, ng tuxedo koi guppy. Ito yung mga napili ko. Yan yung mga solid pa talaga yung kulay niyan. So dito ako mag-start ulit na magparami ng ano, tuxedo koi. Dito meron pa tayo dyan mga yan, super red, ah, super red tuloy. Red, albino red, albino full red. <laughs> May natira pa akong trio ata dyan. Tapos dito yung mga plate natin, gusto ko na rin i-reset to eh. Ang dami kaso ang tagal lumaki. Yan, mga ano, red balloon platy natin. Yung iba dyan di na balloon kaya kailangan natin i-cull talaga. Tapos i-reset na natin yan. Sa mga susunod na video, siguro ayusin natin yan. So ayun muna yung update natin. Yan muna yung mga isda natin dito sa bahay. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out!